Ang albularyo at ang anak ng aswang. Sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Luzon, may isang albularyo na kilala bilang si Mang Elias. Taglay niya ang kakaibang kakayahang makaramdam ng mga hindi pangkaraniwang nilalang, mga engkanto, lamang lupa, at higit sa lahat, ang mga aswang. Dahil dito, kinatatakutan siya ng masasamang espiritu at nilalang ng dilim. Isang gabi, habang naglalakad siya sa kakahuyan upang kumuha ng halamang gamot, nakarinig siya ng mahihinang iyak. Sinundan niya ang tunog at natagpuan sa ilalim ng isang matandang balete ang isang sanggol na nakabalot sa pulang tela. Puno ng takot at pagtataka si Mang Elias, sino ang mag-iiwan ng isang sanggol sa ganitong lugar? Ngunit nang tiningnan niya ang paligid, naramdaman niyang may mga matang nagmamasid mula sa dilim, alam niyang hindi ito ordinaryong bata. Sa kabila ng pagdududa, inuwi niya ang sanggol at pinangalanan itong Gabriel. Lumaki si Gabriel bilang isang malakas at matalinong bata, ngunit may kakaibang nangyayari sa kanya tuwing sasapit ang gabi. Minsan, nahuhuli siyang nakatitig sa buwan ng walang imik. May pagkakataon ding napapansin ni Mang Elias na mabilis gumaling ang mga sugat ng bata, at tila hindi siya nagkakasakit kailanman. Dumaan ang mga taon, at unti-unting napansin ng mga taga-baryo ang kakaibang kilos ni Gabriel. May mga hayop na nawawala, at minsan, may natatagpuang mga bangkay ng manok at kambing na tuyong-tuyo na tila sinipsip ang dugo. Nagsimulang pag-usapan ng mga tao na may aswang na namumugad sa kanilang bayan. Isang gabi, dumating ang isang matandang babae sa bahay ni Mang Elias. Payat ito, kulubot ang balat, at may matatalas na mata. "Ako ang tunay niyang ina," anito, sabay turo kay Gabriel, "dugo ng lahi ko ang dumadaloy sa kanya." Nagdilim ang paningin ni Mang Elias, "Hindi maaari," matigas niyang tugon, "pinalaki ko siyang may puso ng isang tao." Ngunit nang gabing yon, nagising si Mang Elias sa malalakas na yabag sa bubong. Nang sumilip siya, nakita niya si Gabriel, hindi na isang binata, kundi isang ganap na aswang. Ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa pula, mahaba ang kanyang mga kuko, at ang kanyang bibig ay may bakas ng dugo. "Itay," mahina ngunit malalim ang kanyang tinig, "gutom ako." Agad na dinampot ni Mang Elias ang kanyang agimat at binunot ang matagal nang nakatagong itak na hinulma sa pilak at babaylanong dasal. "Hindi kita hahayaang maging halimaw, anak," aniya habang inihahanda ang sarili. Nagpatuloy ang matinding sagupaan, albularyo laban sa anak ng aswang. Mabilis si Gabriel, kaya't nahirapan si Mang Elias na makailag sa kanyang mga atake. Sa isang iglap, nagawa ni Gabriel na sugatan ang braso ng matanda. Pero sa kabila ng sakit, nagawa ni Mang Elias na bigkasan ang isang makapangyarihang orasyon, napaatras si Gabriel, nangingisay sa sakit. Mabilis na sinamantala ni Mang Elias ang pagkakataon, sa isang malakas na pagsugod, inilapat niya ang kanyang agimat sa dibdib ni Gabriel.
Nalagutan ng hininga ang binata, at sa kanyang huling sandali, bumalik ang kanyang anyo bilang isang ordinaryong tao. Isang luha ang pumatak sa kanyang pisngi. "Patawad, Itay," napaluha si Mang Elias habang yakap ang bangkay ng anak na kanyang minahal. Mula noon, hindi na muling nakita sa baryo si Mang Elias. Ngunit may mga nagsasabing, sa tuwing kabilugan ng buwan, may isang matandang lalaki na nakaupo sa ilalim ng isang punong balete, tahimik na nagdarasal sa kaluluwa ng kanyang inampun, ang anak ng aswang. Wakas.